Bagamat wala pang kumpirmasyon mula kina Julia Barretto at Gerald Anderson, tila hindi pa rin natatapos ang mga chismis na naghiwalay na nga ang dalawa. Dahil dito, muling nabuhayan ng pag-asa ang mga Kimerald loyalists, ang fans ng dating tambalang Kim Chiu at Gerald Anderson. Ang panawagan nga nila, isang reunion movie para sa dalawa. Ang tanong, pabor ba kayo na magka-reunion project ang Kimerald kahit kasagsagan ng KimPau Fever?
Oy, ano yung mga viewers natin ha, maano, bas maki-ano kayo, magbigay kayo ng reaction.
Ah, eto lang po din kasi merong nababasa.
Ano ko, wag naman sana, huwag niyo ako ibabash ha.
Ako, ako hindi ako, ako hindi pabor. Sana no.
Ay, nako!
Sana no, mabulot ko. I don't like, I don't take, I love KimPau.
For the sake of art,
Sana no.
for the sake of argument lang to ha.
Ay! Ay, for the sake of argument, yes, diba?
Oh, ano sabi?
Kasi siyempre, ah, oh, pabor, gano'n.
Pabor ba kayo na magkaroon ng, ay, pabor ka! Oh.
For the sake of arguments, arguments lang. Pero ang hindi ako pabor.
<laughs> Arguments.
Pero yun, oh, yes nga ako.
Yes ka dapat.
Siyempre, dahil panindigan.
Panindigan mo.
Siyempre, alam naman natin na kahit may KimPau na si Kimi, eh meron pa rin ng mga panay ang mga, etong mga Kimerald, di ba? Sila naman yung unang love team, di ba? So, yan, yan, kapag kagawa sila ng pelikula, ay tatangkilikin pa. Naniniwala ko na mangilan-ngilan lang. <laughs> Charos! <laughs>
<laughs> Ikaw talaga panindigan mo yon.
O, panindigan ko, may manonood nga. Bakit sabi ko may manonood? Pero mangilan-ngilan na lang.
Oh, para alam ko ah, lahat nasa timing. Wag naman kasi mahirap ano, mahirap tibagin ng ka- KimPau fever.
Ah.
So saka na lang yon. Ah, kumbaga eh baka naman ano, kumbaga eh masira. 'Di ba alam naman natin may upcoming project ang KimPau. So hayaan na muna natin <laughs> si Gerald Anderson doon sa ibang project niya. So wag muna nating ah, alam ko established na rin naman kahit papaano Kuya Romel ang ano, ang KimPau. So para sa akin, wag ano, wag muna, wag munang mag-reunion movie. Kasi may mga nagsasuggest pa nga na isang project daw na tatlo sila. Ganun na. Nagsasuggest ng project na tatlo sila. Third wheel daw sing ano, si Gerald Anderson. Ano masasabi mo?
Alam mo kung third wheel, alam mo yan sa debate, kung third wheel siya, okay lang yun, di ba?
O wala na tayo sa debate ha.
Third wheel lang siya talaga.
Oo.
Talagang, eto, love team na. Pero sa naniniwala ko na hindi na rin dapat. Kung kasagsagan ngayon ng kasikatan ng KimPau, wag na isingit si Gerald Anderson. Dahil doon na lang siya kay Julia.
Oo, oo.
Para sa akin, wag na, okay na ang KimPau. Eto, ang gusto ko, masundan ulit sila ng movie. Yung talaga may acting portion, parang nilang na ilalabas yung acting nila. Yun ang gusto ko.
Oo.
Wag na yung Kimerald.
Alam, correct. Pero nagkaroon na sila ng reunion project before at naging successful naman yon.
Oh, magsasalita ako ah. Hindi.
Oo.
Eto po ah,
Hindi, ibig sabihin kahit papaano maraming na-excite at that time.
hindi marami na isa, pero ah, nung nag, yung nagkabalikan friendship ang Kimberald sa isang serye, yung serye, hindi siya ganun nag-click.
At okey sila, o in go ano sila oo. Project, yes. Ay, hindi ba gaano nag-click?
Oh, ta kayo, kayo mga solid Kim P, Kimi, Kim, <laughs> mga solid Kim, hindi solid Kimi lang muna.
KimPau! Oo, okey, okey.
Mga solid Kimi, naalala niyo po ba nung nagkaroon ng serye si Gerald at saka si Kim, di ba hindi na masyadong tinanggap?
Wow. Ay, hindi ba masyado tinanggap? Parang feeling ko tinanggap naman.
Oo, totoo. Oh, one thousand. <laughs> Ay, wala na.
Okey, sabi ni Marcelita magbabasa na tayo ng mga reaksyon nila.
Hi, Marcelita, thank you friendship sa regalo.
Oh, pero for sure, gusto ni Gerald na magkasama ulit sila ni Kim kasi aminin natin, nawawala na rin si Gerald, hindi na siya kasing sikat like nung Kimerald noon.
Tapit Roque. Oo. Oo, correct.
Sabi naman ni Rayo, no way for a reunion project.
Ah, no way.
The benefit is one-sided, sabi niya.
Oo. Ay, talbog.
Gerald stands to gain much from it, but not much for Kim, sabi niya.
Ay, suplada.
Leave Paulo and Kim to flourish and not be used by the laggards, sabi niya.
Oo. Oh, dalaga.
Ang taray, ah.
Ano ibig sabihin ng dalaga?
Sabi ni Amy Vergara, wag na muna.
Dalaga?
Sabi naman ni Irene Miguel, ang daming ano, ah, comments sa pasyon, hindi magkiklik, totoo yon.
Oo. Kasagsagan. Ayaw talaga kasagsagan. Correct.
Sabi naman ni Amy Vergara, KimPau forever.
Oo.
Sabi ni May Plantig, tatlong no siya. No, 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 sabi niya.
Oh. May Plantig, May M J Plantig. Thank you, Beshi.
Sabi naman ni Lourdes Cada, a big no, no. Dalawa lang ang no niya. Kinabog ka ni May.
<laughs>
Tatlo ang no niya. Jessie Nacional, ay hindi kasi kasikatan ng KimPau. O, sabi niya ganon. Oo, may reunion movie na sila. Sabi naman ni Irene Miguel. So, karamihan sa mga <laughs> sa comment section, ayaw nila, ha?
Ayaw! Kahit ako, ayoko. Kim Pao. Alam nyo, ito ha, para sa kalam nyo, close po ako kay Gerald Anderson.
Oo. Yes!
Si Gerald po, hindi parte sa akin, unang nakakita sa kanya ang
Ako magsasabi. Alam niyo po ba, ah, trivia ito ah, sinong kauna-unahang reporter ang naka-interview kay Gerald Anderson? Walang iba kundi si Kuya Romel Placente. Nakatapis pa ba ng
Nakatapos pa siya, gusto kong tanggalin yung tapos ng kanya para makita ko naka-brief.
Wow. Nakatapis pa ng tuwalya kasi nag-practice mag-basketball.
Charot. Yes, nakatapos.
Oo.
Tapos pagka nakikita kami dahil siya sa, eto si Kuya Roman ang unang naka-interview sa lagi niya sinasabi.
Oo.
Pero gano'n.
Oo.
Close po kami ni Gerald.
Oo.
Kaya siyempre, pumunta kami sa debo ni Kim, di ba?
Sabi ni Irene, oo. Correct. Sabi ni Irene, sabi niya, hanapin na lang niya si, si Bea na lang ang hanapin niya.
<laughs> Sila magba...
At magpaliwanag bakit ginost niya.
Ay, oo.
Sabi, alam, may ungkatan ha, noong nakaraan.
Nagagalit na. Nagagalit na tuloy kay Gerald. Kaya huwag na pagtambalin talaga, di ba? Oo.
Sabi noon ni Lilibet Lim, basta't KimPau lang forever na talagang love you, KimPau.
Yes.
Ayan. Joyous birthday, Romel, sabi ni Remedios Nidoy.
Thank you, Remy. Ay, Ate Remy Nidoy, hello. Ate Remy, Mami Amores, thank you very much.
Oo.
At syempre, Ate Norma Milicia, papadala ng mga pagkain sa bahay bukas.
Ay, talbog!
Sa bahay, ha?
Oo.
Hindi sa akin venue. Thank you very much, Ate Remy, Ate Ceci, M M J Plantig, Eva Bautista, thank you very much.
Correct. Uy, maraming maraming
Mami Amor, si Ate Carmen, thank you, thank you very much. Si, eto, sino ba to? Si Isa, Marcelita ng U K, at saka si Janet Damaso.
Hmm. Oh, wala na tayong oras.
Thank you sa mga regalo nyo.
Janet, hello! At saka si Ate Carmen, see you tomorrow.
See you tomorrow sa birthday ko.
Ayan.
Tayo-tayo lang yun, intimate.